Ako nga pala si Monmotovlogs. Pupunta kami ng SM City Cabanatuan para mag-ilibot ang aking anak. Minsan lang kami mag-bonding kaya ililibot ko sa .SM para maglaro at kumain sa Mang Inasal. Dito kami dadaan sa Vergara Highway para mas malapit ang aming pupuntahan. At ngayon, nakaliko na kami, tanaw na namin ang SM City Cabanatuan at tuwang-tuwa ang aking anak. Papasok na kami sa entrance sa likod sa paradahan namin ng mga panda. Ngayon, nakapasok na dot kami sa loob ng SM para maglibot sa taas at mag-picture-picture. Pagdating namin dito sa buwan taas, naglakad-lakad muna kami ngunit wala pang gaanong buwan tao at pagkayari pupunta dot kami sa palaruan mga bata. Enjoy na enjoy ang aking anak para maglaro. Marami siya nakuhang ticket para ipalit ng laruan at gaano ba't kasarap kasama ang ba't pamilya ko ay mahal na mahal ko sila.
Dito nga, eh nakita ko ang dot friends ko na si Lynn, dito kami dot kumain sa Mang Inasal este ang inasal. Eh, so hanggang dito na lang ang aking video. Maraming dako salamat sa panonood.